Agilus! Luz! Bakit? Luz? Ayan po. Hindi, isa lang. Ito po si Lassie. Ayan, kumakain po siya. Lassie! Gagawa mo, Lassie, ha? Kain ka ng kain dyan, ha? Luz? Ano? Ayan po. Ayan po silang dalawang aso. Ah, ayan po, mga kapuso. Dalawang aso nag-iibigan. <laughs> Kaya para isa takot. Alam mo naman yung buntot niya, oh. Oh. Bakit naman ganyan ang buntot niya? Oh. Takot yan, eh. Luz? Luz? Oh. Ano masasabi mo, Agilus? At ikaw hindi kumakain. <laughs> Kawawa ka naman. No. Bye-bye. Bye-bye. Ay, Bo. Bo. Harap ka rito. Yan. Yan. Yan po yung aking pinsan si Ibo. Yan. Diba po? Yan. Yan yung pinsan ko. Malupit yan. Oh. <laughs> Diba, Bo? Oh, ngiti nga, Bo. Tingnan mo. Alam niyo naman kung gaano kalupit ng ngiti, oh. Ay, mayroon pa isang tao dun, ah. Abi! Ay!
Hoy, bakit? Ha?
Basta! Basta ka na.
Kaya pala ang alaga ko, si Bikoy.
Ayan.
Yan.
Ano pangalan?
Bikoy.
Bikoy. Parang Biko. Pero hindi siya kulay Biko.
Ang siya, Bikoy.
Kulay hipon. <laughs> Kulay hipon siya, mga kaibigan.
Yan, nagagalit na siya, nagagalit.
<laughs> Ay, pangit mo. <laughs> Ayan, bruha ka. Ayan.
Oh, tama na, masyado na talaga.
Ayan po, kita niyo po, napakarami po naming mga alaga dito. Ayan.
Ano sarili mo?
Bukod pa sa mga aso. Ayan. Makikita niyo po dito sa may baba.
Iba-iba yan.
Ayan, meron pa po kaming manok. Ayan. Grrrr. Ayan. Grrrr. Ayan po yung aming manok.
Ay.
So po, nakikita niyo po yung aming manok. Oh. Oh, seryoso siya. Ano masasabi mo? Ah. Ay, magsalita ka naman. Ay, ayaw magsalita. Ayan. Meron pa po doon sa mga kulungan. Ayan. Di ba po? Ayan, itutur ko po kayo sa aming farm. Ayan. May farm kami dito eh. Ayan.
Eh, baby, si Kuya eh.
Ayan. Nagbibideo ko eh.
Pumasok ka daw doon.
So nakita niyo po yung aming farm. <laughs> Mini farm po namin.
Pagkalas mo lang kuya.
Ayan. Ito lang yung bahay ni tita. Huwag na dyan. Dito na lang tayo sa labas. <laughs> So marami pong salamat. At paalam po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan niyo yung aming video.